Lando na yan.
Ito may mama mo to. Tolonto.
Kasi, ah,
Ha? Ha?
ilang ano ba yan? Ilang video yan?
Eh, nga, makikita nga ako.
Lapit mo.
Napapanood ka.
Hmm. Lapit mo. Tara.
Napapanood ka sa internet.
Kid, lapit na para, hindi pa.
Nakalayo ata. Napapanood ka sa internet.
Sila rin video mo.
Yeah, papanoorin ka ng mga ng ano mo. Yung, yung mama mo.
Ay, kanasta ba? Ay, sabi mo, ala ba kang Briton niya? Ala ba kang Briton?
Yeah, hingi ka ng Briton.
Alabang Briton. Ay, kaya sa tubig, kaya ano sa tubig?
Pumupunta pala kami. Oo nga, iniinom din yan.
Tayo.
Eh, bakuran nga yan. Yan.
Yee!
Yung kakapasok ko, pag may gate ka.
Alaba dyan, Briton.
Yeah. Yeah.
Ating oras, yung papatayin mo yung oras.
Yeah, yeah.
Wala oras, balak.
Tara, tayo.
Puputang na.
Tara dyan, dito tayo dyan.
Ay, yung sabi na. Barin mo kasi sabi na. Buuin mo yung katawan mo.
Dito, mga gilid na rin.
Buuin mo yung katawan mo. Buuin mo, buuin mo para hindi mabasa. Pupunta pa tayo sa bato. Andun yung bato.
Yun, mga gilid.
Yun, yun yung bato. Yun yung bato na karimla. Ito, ito, mababaw lang. Ayan, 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 ayan.
Sarap din, Kara. Sila kayo dyan, sila kayo dyan, sila kayo dyan.
Yun, may tubig na yan. Ayun, naglalaro sa tubig.
Mahaba.
Oo, oh,
Eh, tumuntong ka. Malaki na. Tumuntong ka, tanga. Tumuntong ka. Ay, hindi lang tumayo, puro tumayo.
Galing!
Tumuntong kayo.
Yente yun eh.
Ay, pagkakaspi naman ako na, nagagod ka ba?
Hindi na dali sila.
Ah, tara, tara, tara na. Mababaw, tingnan mo.
Naku na. Mababaw na! Hmm, babaw na. Nako, nako, nako. Bitawan mo na.
Kaya, tara ko.
Buka, ganado awin din siya.
Nakakangawit din pala, re.
Tawag pala yan.
Yehey!
Hindi, magchinelas ka. Sige, lulunod si bata.
Ito, ikaw naman, Ichado.
Ay, hindi ako ini kinakamera no. Teka. Lintik yung, lintik yung bakla ng Buliran. <laughs>
Ryan, Pascal!
Hindi kami
Ang bakla ng Buliran.
Buliran daw ah!
Ryan C.
Ayan nga kami nga, sa gilid.
Sagad pala.
Eh.
Maliwanag eh.
Sarap, akin tayo.
Hindi, mag magkambi ka na.
Tabaro ko tayo sa palok. Boom! Ay, naging demonyo si Tom Tuma.
Dinaso, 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 dinaso. Halika na. Pupunta ka na ba sa may taas? Eh, dali lang, may nagbibideo pa eh. Ayun, eh. Yeah. Yeah. Ay!
Naku, ya, ay, ay!
Ganado.